So hindi ito yung panahon na paghuhugas ng kamay o paghahanapan sinong may sala. Lahat tayo may pagkukulang. At babalikan ko yung importanteng punto dito. Ito yung tinatawag nating tone at the top o yung control environment. Ano ang tono ng presidente? Hindi ko sinasabing wala siyang ginagawa. Pero pag sinabi niyang, kinreate ko itong ICI, does it inspire trust and confidence, di ba? Pag sinabi kong pinalitan yung speaker, ano ba? Ito ba ay kapartido pa rin? O ito ba ay katiwa-tiwala? O ito ba ay tipong immediate response mo? Kasi parang knee-jerk reaction na lang na, heto, galit na galit sila kay Zaldy, etc. Galit sila kay speaker. At etong dating kasama ko sa Unity, ito ang laging binabanatan. So what I'm trying to say is, kung ano yung tone at the top, kung ano yung mga values ng mga nasa paligid ng gobyerno, ito yung magde-determine kung masasaraduhan natin talaga yung gripo ng public funds para walang tutulo sa korupsyon. If we fail to do this, magpapatuloy lang yan kahit gaano kagaling ang ICI.